Okay, good morning mga kamukil. Time check, mag alas 7 na. So dapat ganitong oras mga kamukil, nandun ako sa site eh. May hinihintay kasi ako mga kasama sa trabaho na kung saan i-assign ko sa bagong project natin. Maliit lang itong bagong project natin, pero kailangan pa rin mapukusan natin, no? Maayos natin sa pagkagawa. So hihintayin natin mga kamukil, punta tayo sa ating bagong project. Tapos mamimili. Bali naging tatlo na tong project ko mga kamukil. Maliit lang yung mga dalawa nating project. Yung pinaka main project natin is yung lasang, kaya doon maiiwan doon yung mga finishers natin, yung mga magagaling na finishers natin, no? Tapos dito sa dalawang project natin, yung mga welder din natin na magkagaling, no? May bago akong apply na o bagong pasok na welder. Titingnan natin mga kamukil yung kanyang galing. O, iiwanan ko siya ng plano at babalikan natin mamayang hapon kung ano siya, kasi nagdadala din to ng tao daw, no? Sanay daw dun siya sa pagdadala ng tao. Titingnan natin. Bali ito yung maiiwan na plano ko sa kanya mga ano. O, simplihan lang naman to, pero talagang maiintindihan niya to, no? Ayan lang, ito yung magiging forma nakalagay dyan kung ilang piraso yung kakatingin niyang poste na ganun kahaba. May 4.1 tayo, may 4 meters, 3.8, 3.5 at saka 3 meters. So ganito yung magiging forma ng bahay na to mga kamukil. Direct rafter na tayo dito mga kamukil. Direct rafter tayo sa mga poste natin para mas matibay na. Ayan. Ito yung magiging layout sa baba. Ano. So let's go mga kamukil, tingnan natin yung bagong project. Okay, so galing tayo sa lasang project mga kamukil. And then pagkatapos natin ay plaster doon, nag-flooring na kasi doon mga kamukil sa second floor na yan, sa tubular. Pagkatapos ko na i-plaster yung flooring doon, na iwanan ko sila ng guide. Bumalik naman ako dito sa bagong project natin na kung saan dalawang tao lang yung in-assign ko dito mga kamukil. Ang kanilang mga ano po, ito po yung mga bagong pasok natin ng mga welder. Ayan na, ito yung bagong project natin. Tubular din to, no? Hanggang second floor. Ayan. So yan po yung ating mga bagong hiring na welder. Sila po ay malalayong lugar mga kamukil. Misamis, Misamis inyo idol, no? Taga Misamis po sila, no? Kadalasan ng mga kasama ko talaga taga malalayo, no? Ayaw kong paminsan lang akong kumuha ng malalapit na lugar kasi yung reason ko diyan is maaring mag-duty, maaring hindi, no? Kapag ka nasa malapit lang. Kapag ka nasa malayong lugar kasi yung sadya talaga nila kung bakit sila pumunta dito, maghanap ng trabaho at upang makapera, no? Para sa pamilya. So ako naman mga kamukil, todo sikap din ako na makakuha ng trabaho para sa kanila. Yun yung pinakapapil ko at the same time, supervise talaga yung pinaka-importante, no? O magagaling naman sila.
Unang araw nila sa trabaho ngayon at nakapag-assemble na sila ng ating runner, no? 4x4 gamit natin dyan na 2 mm. Ayan. Papunta na dito. Siyempre mga kamukil, kahit na eskwalado itong baba, itong mga konkretong poste natin, i-eskwala pa rin tayo doon sa taas, no? O ang gagawin natin pinakamainam pagkaganito, madalian na lang. Yung pile nila dito sa baba, yun na lang yung huhulugan nyo. Tapos kung saan yung tama nun, doon nyo lalagay ang mga runner natin na tubular. No? Yun po yung pagkadiskarte natin. Okay. So sila po yung mga bago. Mamaya update tayo mga kamukil doon sa pinaka main project natin sa Lasang. Tapos mamimili naman ako ng materyales siguro mga bandang 2 PM para ihatid ko doon sa isang project natin. Shout out kay Sir Ryan, no? Bago natin project. Alright, mga kamukil. Time check, no? Alas 4:40, oras na ng uwian. Ito na yung forma natin dito mga kamukil, oh. Nakapagpatay na tayo ng tatlong poste. Yan. Bali, layer-layer ang bubong na to mga kamukil. Ganito yung magiging forma. Ayan, ganyan yung magiging forma ng bubong nito at magiging finish nito soon mga kamukil. Kapag patay na tayo ng tatlong poste. O, mula kaninang umaga, paglatag ng mga runner, pag-align, hanggang magpatay ng poste. Pinaka-importante po yung paglatag ng runner mga kamukil, yung nibelasyon natin, yung makukuha natin. Para pagdating natin dyan sa mga poste, mula sa floor finish natin hanggang drop ceiling, sukat na sukat na lang tayo. Hindi na natin kailangan mag-level pa. Yan. Perfecto na po yung pagka-level namin nito, mga runner. O bukas, poste na yung ipapatay natin. Pagkasunod ng poste na yan, gagawa na tayo ng mga girth niya, tapos rafter kaagad. So yung rafter nito mga kamukil, direct sa poste to para matibay. Yung hahawak ng ating rafter, itong mismong poste na. Ayan. Yung magiging king post natin dito, yung magiging poste na talaga. Ayan na. So let's go mga kamukil. Punta pa ako ng Lasang. Tingnan natin kung ano yung update doon. No? Ano? Mana, relax na. Okay, andito na tayo mga kamukil sa ating pinaka main project, no? Tapos na sa pagcladding. Ito yung ano dito, details, oh. Tadtad ng bintana mga kamukil. Napakaganda, no? Akyat tayo sa taas kasi nagflooring na tayo dito mga kamukil, ah. Yan po yung ating flooring, oh. So ito, no, na-flooringan nila kanina mula kaninang umaga. Ayan, oh. May kulay na yung ating flooring mga kamukil, ah. PVC foam board yung unang ano ko dito mga kamukil, yung quotation ko. Kaso lang walang supplier ng PVC foam board, nahirapan ako maghanap. Hindi naisip ko, ang PVC foam board maganda na sa mga office gamitin. Pero kapag ka mga bahay, Hindi siya kaaya-ayang gamitin mga kamukil sa mga bahay. Kasi unang-una, scratchable siya, yun yung iniiwasan ko bahay kasi marami nakapatong ng mga bagay sa flooring natin. Kaya kapag yun yung gagamitin ko, malamang hindi abutan ng 3 buwan o 2 buwan, puno ng scratch yung flooring ng bahay. So ito mga kamukil, wood tick, no? Wood tick board ito na mga kamukil. Hindi siya madaling gasgas. Mahal pa siya sa foam board, mahal pa siya sa marine. Ayan, no? So kahit tumaas ng konti yung nagastos namin dito sa flooring, okay lang. At least nasa matibay yung ating flooring. At the same time mga kamukil, kung nakikita niyo nakakulay na siya. May kulay na siya, no? So yung magiging look nitong bahay na to is wooden. Wooden looking to lahat mga kamukil, ah. Pati wall nito. Makikita nyo kasi PVC din yung ating i-wall nito. Ayan, ito na yung magiging flooring. Yeah. O dito may isa pang hindi na lagyan siguro. Iniwan nila to, baka may mga hindi magamit. Ah, ito pala oh, hindi pa nila nakabit. So, nakatabas na. Ito yung mga sobra. Oh, yung sobra nito mga kamukil, pwedeng gamitin sa cabinet na. Ano. Tapos dito pinatigil ko muna to dito kasi kailangan maka-studying pa muna dyan sa CR na yan. Maka-studying muna kami kapag layout ng CR bago mag flooring para maiwasan yung pagkasunog ng ating flooring. Isa lang yung kalaban nito, nasusunog to. No, yan lang yung isa sa pinakaano nito. Kaya sa mga kasama kong naninigarilyo, pati din ako naninigarilyo, bukas mag-toolbox kami kasi may flooring na, no. Kailangan pag may mahuli akong makikita nasusunog na dahil sa sigarilyo, tatanggalin, tatapalan nila lahat mga kamukil yung gastos para mag-ingat din. Okay. Ito, pagkatapos nila dyan mga kamukil, lumipat sila dito. Ito. Yan. Wow, napakaganda ng flooring mga kamukil. 18 mm yung kapal nito. Ayan o. Ganda na. Unti-unti na siyang gumanda, no? So kapag ka matakpan pa namin yung mga wall na yan, madouble wall natin to. Looking wow yung project na to. Pati yung ceiling natin dito. Bukas mapapatuloy to. May isa akong ma-assign dito na magpapatuloy sa design dito. Tapos na yung mga pinaka plain ceiling natin dito, yung drop na lang yung gagawin. Tapos yung ating mga bintana, ayan o. Yung details niya. Balot ng bintana yan mga kamukil. Tapos yung ating hallway para sa mga bintana na yun, ayan. Literal tagos yan dun. Pwedeng dumaan dun. Pwedeng dumaan dito. So yung railings natin mula sa hagdanan na yon, kaya't palibot. Ayan. Parang tagong project ko to dati mga kamukil, no? Yan, ito yung design. Kung dito ka, kita mo yung pinaka-living area. High ceiling. Ayan.
O, yun po yung ating update mga kamukil dito sa ating pinaka main project. May flooring na tayo. Woodteck to mga kamukil na naka-colored na. Woodteck board, no? Kahit sa mga phenolic board mga kamukil, kung gusto nyong matibay, pulido, walang ampaw sa ilalim, woodteck yung hanapin nyo. Hindi nyo mabibili yan sa mga hardware, hardware lang. Diretso kayo ng City Hardware o di kaya Wilcon. Ayan, nandyan sila. Makikita mo yung mga woodteck na yan. Pangalan pa lang, matibay na. Ayan o. Tapos dito sa likuran mga kamukil, set up na lahat ng mga sanitary natin, yung mga plumbing, mga drainage natin, catch basin, naka set up na yan. Yan, papunta dun. Yung kulang nito bukas, pagpo-flooring na lang. Bukas tapos to, yari to sa pag-flooring, maliit lang naman to. Nayari nga dito ang isang araw eh. Walang isang araw itong malaking area. Ito pa kaya. Okay. So dito na lang yung patuloy yung pag-i-spandrel. Dito na side na to at saka dun sa taas. Yan o. Kakaroon din yung spandrel dyan. Tuloy tayo. So yung electrical natin, dito na naman ako sa baba mag-electrical. Kasi ano na yan sa taas eh, naka-plastada na yung electrical dyan. So malamang ngayong linggo na to, makakaumpisa na kami sa pag-double wall. Hahanap na naman ako ng kulay ng PVC panel. Tapos isumite natin sa ating kliyente para sila yung pumili ng kulay na gusto nila. Ayan. Ito lahat mga kamukil ng mga kulay niyan, mga PVC panel na yan, ceiling. Sa kanila lahat ng galing ng kulay na yan. Nagdala lang ako ng mga samples. Pinakita ko sa kanila para masusunod natin yung gusto ng may-ari. Lahat dito mga kamukil na ginagawa ko sa may-ari lahat to. Ako po'y nagsasalita lamang kung makikita kong hindi siya maganda, hindi siya pangmatagalan, no? Yan lang, nag-u-open ako sa kliyente at ang kliyente naman open naman na makinig sa atin. O, papasalamat din ako. Okay. Titingnan natin dito sa ilalim ng ating flooring. Ayan yung forma niya. Yan o. Pag masilingan to, wala na tayo. Soundproof na to sa baba. Okay.